Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga trahedya sa kasaysayan ng palakasan ang hindi pa batid ng karamihan. Kaya mula sa babaeng boksingerong bayani na nasawi sa gitna ng laban hanggang sa buwis buhay na sakay ni Lane Frost na nagbago ng kasaysayan ng rodeo, pag-usapan natin ang sampung pinakamalulungkot at nakakagulat na trahedya na yumanig sa mundo ng Olympics at sports. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Babaeng boksingerong bayani. Isa siyang guro sa kolehiyo, atleta at pambihirang babae. Si Becky Zerlentes ang kauna-unahang babaeng namatay sa isang opisyal na boxing match sa United States. Sa kanyang huling laban noong two thousand five, bitbit niya ang kanyang fighting spirit at determinasyon. Subalit sa ikatlong round ng kanyang final match, isang matinding suntok sa kaliwang bahagi ng ulo ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Nawalan siya ng malay bago pa man tumama sa lona at hindi na muling nagising. Ang kanyang pagkamatay ay nagmarka ng isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng women's boxing. Siya ay hindi lamang isang boksingera, isa rin siyang simbolo ng lakas at karangalan ng mga kababaihang atleta. Matapos ang trahedya, nagsimula ang masusing pagsusuri sa safety protocols ng women's sports sa buong Amerika. Isa si Becky sa mga nagbigay inspirasyon upang pagtibayin ang proteksyon sa mga babaeng atleta, kahit ang kapalit ay ang kanyang sariling buhay. Number nine. Huling lipad ng glider. Sa taas ng Olympic Stadium sa Berlin noong nineteen thirty-six, lumilipad si Ignaz Stephenson sa kanyang glider para sa isang air exhibition na inaabangan ng libo-libong tao. Ngunit sa gitna ng kanyang eleganteng paglipad, biglang bumigay ang isa sa mga pakpak ng glider. Mabilis niyang sinubukang buksan ang kanyang parachute, ngunit sa taas na seven hundred meters, hindi na ito sapat. Bumagsak siya sa lupa at namatay agad sa impact. Ang kanyang kamatayan ay tila isang trahedyang hindi inaasahan sa gitna ng selebrasyon. Ang exhibition flight na dapat sana'y maging simbolo ng husay at inobasyon ay nauwi sa isang malagim na paalala na sa kabila ng galing ng tao, may hangganan pa rin ang kakayahan sa harap ng aksidente. Ang eksenang iyon ay naging isa sa pinakanakakagulat na pangyayari sa kasaysayan ng Olympics. Isang huling lipad na hindi na nakabalik sa lupa ng buhay.
Number eight. Siklista sa gitna ng init. Sa gitna ng matinding init sa Rome Olympics noong nineteen sixty, isang Danish cyclist ang bumagsak sa init at sa pinaghihinalaang doping. Si Knud Enemark Jensen ay kasama sa team time trial na ginanap sa ilalim ng halos one hundred four degrees Fahrenheit na init. Pilit siyang lumaban para sa kanyang koponan. Ngunit kalaunay bumagsak siya sa mainit na kalsada, nawalan ng malay at tuluyang namatay sa military tent kung saan lalong uminit ang kanyang katawan. Bagamat ang opisyal na ulat ay hindi nakahanap ng ebidensyang may kinalaman ang droga, maraming haka-haka na binigyan siya ng vasodilators ng coach para mapanatili ang kanyang lakas. Ang pagkamatay ni Jensen ay naging mitya ng pagbabago sa Olympic Games. Dito nagsimula ang mas mahigpit na anti-doping measures at isinulong ang kaligtasan ng mga atleta. Isang mahalagang paalala na ang pag-abot sa tagumpay ay hindi dapat ikamatay ng sino man. Number seven. Kabataang skier na nasawi. Ross Milne, isang nineteen-year-old Australian skier, ay isa sa mga pinakamahuhusay na pag-asa ng kanilang bansa sa Winter Olympics noong nineteen sixty-four sa Innsbruck, Austria. Ngunit sa kanyang unang official practice run pa lamang, ang kabataan ay nasawi matapos salpukin ang isang puno sa gilid ng bundok habang sinusubukang umiwas sa mga taong nasa track. Dahil sa kakulangan ng snow noon, minadali ang paggawa ng kurso at marami sa mga safety barriers ay hindi naitayo ng maayos. Ang trahedya ni Ross ay binalot ng sisihan. Sinabi ng mga opisyal na kulang siya sa karanasan. Ngunit para sa marami, ito ay pag-iwas lang sa mas malalim na problema, ang kapabayaan sa paghahanda ng Olympic slopes. Ang kanyang kamatayan ay hindi lang pagkalagas ng isang batang buhay, kundi isang napakalinaw na paalala na ang buhay ng mga atleta ay dapat mas mahalaga kaysa anumang medalya. Number six. Skier na tinanggal sa Olympic Games. Ang sport ng speed skiing ay dating ipinakilala bilang demo event noong nineteen ninety-two Winter Olympics sa Albertville, France. Isa sa mga inaasahan noon ay ang Swiss athlete na si Nicolas Bochatay. Ngunit sa araw mismo ng finals, sa kanyang warm-up run, ay sumalpok siya sa isang snow grooming machine sa blind curve ng slope.
Gumamit pa siya ng slalom skis sa halip na speed skis, na lalong nakadagdag sa trahedya. Walang opisyal na anunsyo ang ibinigay noong broadcast. Kaya't lalong naging misteryoso ang insidente. Dahil sa trahedyang iyon, tinanggal ang speed skiing sa susunod na Olympics. Hindi lang atleta ang nawala, pati na rin ang pangarap ng isang buong sport na mapasama sa listahan ng mga opisyal na Olympic events. Isa itong malungkot na halimbawa kung paanong isang pagkakamali ay maaaring magbura ng buong kinabukasan. Number five. Bomba sa Olympic Park. Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa Centennial Olympic Park sa Atlanta noong nineteen ninety-six. Sa kalagitnaan ng Olympic celebration, isang pipe bomb ang itinanim ng domestic terrorist na si Eric Rudolph na nagnanais guluhin ang selebrasyon. Pero dahil sa kabayanihang ipinakita ni security guard Richard Jewell, maraming buhay ang nailigtas. Napansin niya ang kahina-hinalang backpack at pina-evacuate ang mga tao bago sumabog ang bomba. Gayunpaman, sa halip na parangalan, siya pa ang naging pangunahing suspek. Ilang taon siyang ginigipit ng media at otoridad hanggang sa sa huli ay mapatunayang inosente siya. Ang tunay na salarin ay nahuli seven years later. Ang insidente ay naging isang leksyon sa kung gaano kabilis tayong naghuhusga at kung gaano kabigat ang epekto ng maling paratang sa isang inosente. Number four. Massacre bago ang Olympics. Noong nineteen sixty-eight, habang naghahanda ang Mexico na mag-host ng Olympics, sumiklab ang malawakang protesta ng mga estudyante sa Plaza de las Tres Culturas sa Tlatelolco. Habang ang mga kabataan ay matahimik na nananawagan ng hustisya at reforma, bigla silang pinaputukan ng militar. Daang-daang estudyante ang napatay habang higit sa one thousand ang sugatan. Sampung araw bago ang opisyal na pagbubukas ng Olympics. Ang madugong insidenteng ito ay nagbunyag ng malalim na krisis pampulitika sa bansa. Gayunpaman, itinuloy pa rin ang Olympics sa kabila ng internasyonal na batikos. Ang Tlatelolco Massacre ay naging simbolo ng kung paanong ang politika at kalupitan ay maaaring pumasok sa mundo ng palakasan, binabalot ang dapat sanang pagdiriwang ng kapayapaan ng luha at dugo.
Number three. Luge rider na hindi pinakinggan. Noong two thousand ten Winter Olympics sa Vancouver, isang kabataang Georgian luger ang nasawi bago pa man magsimula ang opening ceremony. Si Nodar Kumaritashvili, twenty-one years old, ay bumangga sa exposed steel beam matapos mawala ng kontrol sa isang delikadong kurba habang nasa halos ninety miles per hour. Bago ang aksidente, maraming atleta at coach ang nagbabala sa organizers tungkol sa sobrang bilis at panganib ng Whistler Sliding Center. Ngunit binalewala ang mga babala at si Nodar ang naging pinakamalungkot na patunay kung bakit hindi dapat binabalewala ang kaligtasan. Matapos ang kanyang pagkamatay, doon lang isinagawa ang mga kailangang pagbabago. Huli na para sa batang bayani ng Georgia. Number two. Massacre sa Munich. Ang nineteen seventy-two Munich Olympics ay dapat sana'y pagdiriwang ng pagkakaisa. Ngunit nauwi ito sa isang trahedyang yumanig sa buong mundo. Isang grupong tinatawag na Black September mula sa Palestine ang sumalakay sa Olympic Village at tumangay ng labing isang atleta mula sa Israel. Dalawa ang napatay agad at siyam pa ang naging bihag. Tinangkang sagipin ng German police ang mga hostage, ngunit nauwi ito sa isang sablay na rescue operasyon. Sa gulo sa airfield, lahat ng natitirang Israeli hostage ay namatay, pati na rin ang isang pulis. Ang massacre sa Munich ay nagtulak sa International Olympic Committee na magpatupad ng mas mahigpit na seguridad. Simula noon, hindi na muling naging pareho ang Olympics. Laging may alaala ng kasaysayang dumilig ng dugo sa isang event na dapat ay para sa kapayapaan. Number one. Ang buwis buhay na sakay. Isa sa mga pinakakinikilalang bull rider sa kasaysayan ay si Lane Frost. Noong nineteen eighty-nine, matapos ang isang matagumpay na ride sa rodeo event sa Wyoming, bigla siyang sinuwag ng toro na kanyang sinakyan, si Taking Care of Business. Sa lakas ng sipa at sungay ng toro, nagtamo siya ng matinding internal injuries na naging sanhi ng kanyang kamatayan ilang sandali matapos dalhin sa ospital. Ang insidenteng ito ang naging dahilan upang ipatupad ang mandatory protective vests sa lahat ng bull riders. Si Lane ay hindi lang alamat sa rodeo, siya rin ang naging inspirasyon upang mas pag-ibayuhin ang kaligtasan ng mga atleta sa delikadong larangang ito. Sa kanyang pagkamatay, nagsimula ang bagong pamantayan ng proteksyon. Ngunit ang kabayanihang iniwan niya ay mananatiling buhay sa puso ng mga tagahanga.